Pangit pala pagka ganito. <laughs> Ganito yung ano, ganito yung itsura ng ano. Ang pangit tingnan pag ganito yung itsura ng ano sa loob.
Oh, cover lang na ako, nagpaganda dyan eh.
Cover lang pala nagpaganda dito. Kung hindi wala yung cover.
Wala, ano.
Wala. Yan mga itsura na. Ay walang yan yan.
Opo.
Kasi ganito kamahal yun. Magkano to? Nasa six hundred thousand yata to eh.
Hmm.
Oo. Kung hindi ka marunong maganon yan eh, wala.
Oh, wala talaga.
Hindi mo maikabit yan, hindi mo maibalik yan. Ang daming maiwan na tornilyo. Sobra. Ano yan? Computer box?
So,
Huh?
sa steering yan.
Ah, sa steering.
Hmm.
Ayan. Ah, kaya pala pagka ano,